Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Ito si Diwata. Hindi ko alam kung ako lang ba nakapansin nito. Pero ito yung panahon na si Diwata hindi pa sikat. Yung tipong kailangan niya ng tulong.
Ayan, so, meron ka!
At ngayon, ito na ngayon si Diwata. May negosyo na, may pera na, tumutulong na rin dun sa mga tao sa lugar nila. Pero naisip niyo ba kung kailan siya sumikat? Doon umuulan ng tulong. Bakit nung panahon na ganito siya, bakit walang tumutulong sa kanya? Kung kailan kailangan niya kayo? Dahil ba sa sikat na siya? O nakakatulong siya sa pag-angat niyo sa mga views niyo? Hindi ko maintindihan. Sana naman kung may malasakit talaga kayong tunay, dapat nung panahon na ganito pa lang ang sitwasyon ni Diwata, nabugbog siya, sana tinulungan niyo. Tignan niyo si Diwata ngayon, siya na ang nagbibigay ng tulong. Hindi ko alam kung dahil ba siya na yung nagbibigay ng tulong ngayon, kaya rin bumabalik sa kanya yung blessing na ginagawa niya kasi tinutulungan niya na lahat ng tao sa lugar nila eh. Mga kapwa niya na nakatira din sa ilalim ng tulay. Pero parang kakaiba na eh.
600 lang, 500 na nga lang, ay dami nyo na eh, hindi ko na kaya.
Nung panahon na kailangan niya ng tulong, hindi siya natutulungan.
Magbabawas ako.
Sa halip, pinagkatuwaan pa natin siya, ginawa pa natin siyang memes ng mga panahon na yun.
Sa mga pasaway, ito sa Ebert.
Ngayon, hindi eh. Hindi ko lubos maisip kung bakit ngayon niyo siya kailangan tulungan kung kailan nakakaangat na siya.
Tao, bali may dalawang shift po ako, day shift at saka night shift.
Diba? Nagsisimula oh. Pero ito, nakikita nyo, ito yung itsura ng Diwata na kailangan ng tulong noon. Bakit ngayon? Diba? Bakit ngayon? Kung gusto nyo talagang tumulong sa tao, dapat noon pa, nung hindi pa siya sikat. Hindi ko talaga maintindihan mga tao ngayon. Ibang-iba ang panahon. Kaya nahumusga guys. Nagtataka talaga ako sa mga Pinoy ngayon. Nung hindi pa sikat si Diwata, walang tumutulong. Ngayon may negosyo na siya, kumikita, doon umuulan yung tulong. Bakit hindi niyo siya tinulungan nung panahon na kailangan niya kayo? Bakit ngayon, yung unti-unti na siyang umaangat, doon niyo siya tinutulungan?